Dead on the spot ang apat na sakay ng isang kotse na sumalpok sa isang truck sa Antipolo.
At sa tindi ng pagkakawasak sa kotse, tumagal ng 3 oras bago naalis ang bangkay ng mga biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Pumailalim sa sinalpok na truck ang kalahati ng kotseng ito. Nasapul ng kotse ang likurang bahagi ng truck habang binabaybay ang Marcos Highway sa Antipolo City pasado alas 3 ng madaling araw kanina. Sa lakas ng impact, halos matanggal ang bubong ng kotse. Ang mga rumusponding rescuer gumamit pa ng mechanical cutter para sirain ang bubong at pinto ng kotse at mailabas ang apat na lalaking sakay nito. Tumagal ng 3 oras bago nakuha ang wala ng buhay ng mga biktima. Kabilang sa nasawi ang driver ng kotse na si Juanito Cataylo, pinsan niyang si Kid Rock John Magsino at mga kaibigan sina Lawrence Ivan Jose at Ireneo Balmonte. Sa inisyal na investigasyon ng galing daw sa eastbound lane ng Marcos Highway ang truck, nag-U-turn ito sa westbound lane at habang tumatakbo, bigla na lamang daw itong sinalpok ng isang maharurot na kotse. Pinag-aaralan na ng mga pulis ang video na pinost sa social media ng isa sa mga biktima. Makikitang mabilis ang takbo at rinig ang ingay ng kanilang kotse habang pababa ng sumulong highway.
Inaalam natin kung ito rin yung mga oras bago nangyari yung insidente. Kasi it will relate kung ano yung conditions nila at ano yung current na bago nangyari yung insidente.
Ayon naman sa driver ng truck, sadyang mabilis ang kotse.
Bigla lang may tumunog sa likuran ng truck. Tapos bumaba kami, nakapasok na yung kotse sa puwitan ng truck.
Hindi naman matanggap ng ina ng isa sa mga biktima ang sinapit ng magkakaibigan.
Kakasuhan namin yung nanay ng driver.
Inaya lang daw na magpinsan ng anak niyang si Lawrence Ivan na gumala ng 10 oras ng gabi.
Natulog na yun eh. Tinawagan ng mga kaibigan. Hindi ko naman alam na tumakas sa bahay yan. Malaman namin na aksidente na. Ang hirap, di pwedeng tanggapin. Lalo pa ako, mahal na mahal ko yung anak ko.
Nakikipag-areglo na ang may-ari ng truck sa pamilya ng mga namatay sa disgrasya.
Ang aming pong kumpanya ay handa naman tumulong kasi ito po ay buhay. Kaya nagbigay po yung aking boss ng na tutulong kami.
Alauna ng hapon nang tuluyan ng matanggal ang truck sa Marcos Highway. Balik normal na ang daloy ng trapiko sa mga oras na yon. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.